Andiyan dyan, Bong Alvarez. Rolling J. Chris Tagle. Ito, survey lang. Mahal niyo pa ba si Digong? Taas nga ang kamay nagmamahal kay Digong. Uy. O ito, mahal na mahal to ni Digong. Si Mocha Uson. Oh, ang ating magaling na konsehal, Tol Zarcal. O, ito naman. Huwag natin. Kaya, Nay, pwede ba makisuyo? Personal ko lang na pakiusap. Pwede ba gawin natin congressman si Apple Nieto? Promise? Nay, Tay, yung vice mayor ko, may asim pa. Mukha lang 19, no? Naintindihan nyo na yun. Nakakuwarens na po yan. Siya po ay graduate ng political science sa La Salle. Siya ay aral sa kanyang ama being presiding officer ng Sangguniang Panlungsod. I think magiging magaling siyang Vice Mayor and Presiding Officer ng Sangguniang Panlungsod ng Maynila, Chi Atienza.
Ang numero 2, Konsehal Bong Alvarez. Rin po natin ang numero 8, Konsehal Rolin J. De La Cruz. Kasama na rin po natin ang numero 15, Konsehal Chris Tagle. Kasama na rin po natin ang numero 17, Konsehal Mocha Uson. Ang ating kasalukuyang konsehal, ang may paninindigan, ang numero 18, Konsehal Tol Zarcal. At kasama na rin po natin ang ating magiging kinatawan sa Kongreso, ang numero 3, Congresswoman Apple Nieto.
Muli po, palakpakan po natin ang ating mga Yorme's Choice!
Alvarez ngayon nandito na ang Mr. Excitement ng 3rd District, tara na, let's go! Bong Alvarez! Bong Alvarez! Bong Alvarez! Bong Alvarez!
Isang mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Unang-una po, salamat po sa Diyos. Ako nga po pala si Bong Alvarez, pinanganak at lumaki dyan po sa tahimik na lugar. Dyan po sa Quiapo. Malapit lang po sa inyo. Ako po ay nag-elementarya sa Apolinario Mabini Elementary School, dyan po sa Quiapo. At nag-high school naman po sa University of Manila at nag-college sa San Sebastian College, dyan din po sa Quiapo. Simula po nung elementarya, ako po ay captain ball ng volleyball. Track and field po ako nung elementary. At nung high school naman, basketball player po ako ng UM. Ganun din po nung college. Kaya simula po elementary ay miscellaneous na 18 pesos ay libre ako dahil po sa sports. May allowance pa. Kaya tuwan-tuwa po yung mga magulang ko sa akin dahil ako po ay hanggang college hindi nagbayad ng tuition fee. At noong 1986 naman po, ako po ay member ng RP National Team na nag-silver medal dyan po sa Rizal Memorial. Yan, silver. Kalaban po yung China. At noong 1987, ako po ay member ng RP National Team na nag-champion, gold medalist po sa Southeast Asian Games sa Indonesia. Gayon din po noong 1988. At noong 89 na po, ako po ay nag-professional basketball player na po, PBA, hanggang 2005. Yan. Kaya ako po, buhay ko po, simula elementarya, 70s hanggang 2005, ako po ay puros bola. Bola, araw-araw ang hawak, bola. 3 oras, puros bola. Kaya ako po ay sawang-sawa na sa bola at hindi po ako makikipagbolahan sa inyo. Ayos po ba yon?
Pero ang totoo, si Yorme's Choice ko. Lagi ko po sinasabi na ako po'y tatakbo bilang konsehal ng Distrito 3. Nag-a-apply ako bilang coach nyo. Sana mapagbigay niyo ako na makapagsimula na tayo sa larangan ng basketball. Kaya gusto ko makatulong. Hindi lang po sa Quiapo, kundi sa buong Maynila. Alam naman po natin ang basketball, sinasabi nga po natin lagi ay therapy ng buhay. Ang mga kabataan po ay nakakaiwas sa lahat po ng masamang bisyo dahil po sa sports. Kaya yan po ang gusto kong gawin.
Lahat ang tunay Batang Quiapo.
Marami tayong magagawa pag tayo magtutulungan. Subukan po ninyo. Marami talaga akong maitutulong sa sports na pwede ko i-share dyan sa mga anak po ninyo, sa mga apo ninyo. Talentong pinagkaloob sa akin ng Panginoon Diyos.
Giging vendor sa kalsada at ngayon matagumpay na negosyante. Ang serbisyong may prinsipyo, palakpakan po natin ang Batang Quiapo. Ang numero 8, Konsehal Rolling J. De La Cruz.
Rolling, rolling, rolling J na tayo. Rolling, rolling, rolling J na tayo.
Isang masikip, mainit, at mapagpalang gabi sa kuang mga igsoong mga Bisaya. Maayong gabi kaninyong tanan. At maupay nga gabi it mga Waraynon. Diyos maray na banggi sa Indo gabos sa kuang mga Bicolano at Bicolano diyan. At siyempre, mayong gabi sa mga Ilonggo.
Di ko sukat akalain na magiging kasangkapan ako ng ating Panginoon para maging isang tunay na lingkod bayan, pagmamahal sa kapwa at serbisyong may prinsipyo ang aking naging puhunan. Sa mahigit dekadang paglilingkod, libreng operasyon sa katarata na aking naging adbokasiya 12 years ago at 318 CCTVs upang tuldukan ang lahat ng uri ng kriminalidad sa aking nasasakupan. Katahimikan, kaayusan ang sikreto sa isang maunlad at panatag na pamayanan. Bilang isang lingkod bayan na produkto at nagmula sa hanay ng baranggayan, ay buong puso at buong tapang kong ginampanan ang tunay na kahulugan ng salitang lingkod bayan hanggang sa kinilala tayo ng lungsod bilang isa sa pinakamahusay na punong barangay sa ikatlong distrito ng Maynila. Ang akin pong prinsipyo ay hindi lang dapat serbisyo, dapat may puso.
Aba! Rolling! Rolling! Rolling J sa konseho! Distrito 3! Distrito 3! Distrito 3! Distrito 3! Huwag po natin kalilimutan number 8 sa inyong mga balota. Rolly J. De La Cruz, ang serbisyong may prinsipyo.
Tagle, tagle, ikaw talaga ang kailangan. Tagle, tagle, ikaw ang aming konsehal. Lahat ng barangay dito sa ating distrito, meron tayong clinical doctor, meron pang libreng medisina, meron libreng computer sa mga kabataan, estudyante nag-aaral.
Tagle, ikaw ang konsehal na tunay naming kailangan. Tagle, Tagle, ikaw talaga ang kailangan. Tagle, Tagle, ikaw ang naming konsehal.
Ang Batang Santa Cruz, Councilor Chris Tagle.
Tagle, Tagle, ikaw talaga ang kailangan.
Hello! Magandang magandang gabi po sa ating mga Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa pagbibigay niyo po sa amin ng pagkakataon. Sa mga kapatid kong Muslim, salam alaikum po. Sa inyo lahat, maraming maraming salamat po sa pagbibigay niyo po sa amin ng pagkakataong makasama kayo ngayong gabing ito. Maraming maraming salamat po. Tapos na po.
Walang imposible. Ang inyong makakasama tungo sa mabilis na serbisyo, ang Batang Santa Cruz at inyong Mr. Acupuncture, Chris Tagle.
Nag-aral ng elementarya sa P. Gomez at nagtapos sa pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Likas na sa kanya ang pagiging matulungin at malasakit sa kapwa. Ang kasalukuyang Pangulo ng Avida Tower, ang Batang Santa Cruz, ang Yorme's Choice. Number 15 sa balota, Konsehal Chris Tagle!
Chris Tagle, katropa mo, laging nandyan ang serbisyong totoo.
Ay nagtapos ng Bachelor of Science degree in Medical Technology sa University of Santo Tomas. Anak ng isang hukom sa Regional Trial Court at isang doktora na pediatrician. Naging Deputy Executive ng Overseas Workers Welfare Administrator at Assistant Secretary for Presidential Communication Group sa administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang maninindigan para sa mga kababaihan at mag-aalaga kina lolo at lola. Palakpakan po natin ang numero 17, Konsehala Mocha Uson! Ng kaniyang pag-aaral sa De La Salle University bilang AB Organizational Communication na siyang naging hakbang tungo sa tapat na lingkod bayan. Ang konsehal na ipaglalaban ang ating karapatan at maninindigan para sa higit na nakararami. Ang inyong anak, kapatid at kaibigan, ang numero 18, Konsehal Tol Zarcal!
Si Tol, si Tol.
Tol, si Tol, T-O-L, si Tol Zarcal, kapatid, anak at kaibigan niyo. Si Tol Zarcal, husay, sipag at talino. Si Tol Zarcal, kapatid, anak at kaibigan niyo. Si Tol Zarcal, pambato ng distrito, yeah. Bawat tao kay Tol bilib, di isa lumaking astig. Walang sawa sa pakikinig, tsaka saan mo natitindig, yeah. Kada oras na lumipas, tumutulong, walang kupas, di kabado siya'y matikas. Dinala sa Maynila pagbabago, kaya Tol Zarcal, maniwala tayo, yeah. Tol Zarcal, kapatid, anak at kaibigan niyo. Si Tol Zarcal, husay, sipag at talino. Si Tol Zarcal, kapatid, anak at kaibigan niyo. Si Tol Zarcal, pambato ng distrito, yeah.
I love you din. Mga Batang Quiapo, magingay!
Pagserbisyo sa edad lamang ng 24 anyos at sabik na lalo pang ipagpatuloy ang pagpapalalim ng kaalaman at kakayanan upang lalong mapabuti ang pagseserbisyo para sa syudad at sa mga mamamayan ng Maynila. Sa 5 taon na tayo nakakapaglingkod bilang konsehal, ating napakita ang potensyal ng kabataan sa kakayanan nating maging haligi ng tuluyan na pag-uunlad ng ating Maynila. Binigyan tuos natin ang pagbibigay ng pagkakataon at oportunidad sa kabataan, ang kalinisan ng ating mga kalye at kapaligiran, at patuloy na pagpapalago ng kabuhayan para sa ating mga mamamayan. Noon ako po'y nabigyan ng pagkakataon maging isa sa mga konsehal ng Maynila, isa po tayo sa tatlong may pinakamaraming naipasang mga batas upang lalong mapaunlad at mapaginhawa ang buhay ng mga Manileño. Mula sa karahasan noong panahon ng pandemya, ang ating patuloy na pagbangon, ako'y kasama at kasabay ninyo.
Serbisyong may puso at tapat sa bawat gawa. Ang napili ni Yorme na maging katuwang niya sa isang mahusay na serbisyo at maging boses sa Kongreso ng Distrito 3. Ang buong pusong maglilingkod, likas ang lakas ni Congresswoman Apple Nieto!
Tuloy-tuloy sa serbisyong tapat, dapat angat.
Isang ganap na lingkod bayan, na hubog ng maaasahan, nahasa ng panahon, mula noon at magpasa hanggang ngayon. Bawat problema may solusyon, ano man ang panahon ay aaksyon, basta't busilak at tapat at sama-sama tayong lahat. Sisikapin niyang abutin ang iyong pangarap. Buong pusong maglilingkod sa'yo ng tapat. Apol Nieto para sa Distrito 3.
Serbisyong may puso at tapat sa bawat gawa. Ang napili ni Yorme na maging katuwang niya sa isang mahusay na serbisyo at maging boses sa Kongreso ng Distrito 3. Ang buong pusong maglilingkod, likas ang lakas ni Congresswoman Apple Nieto!
Ayan. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Sa inyong lahat. At syempre po, mga Maring Bulilit, mamaya magkakantahan tayo sa likod, okay?
At sa ating pagpapatuloy, ang susunod naman po nating tagapagsalita ay may pusong misyonaryo. Tunay na may pagmamahal sa kapwa, kaya naman pinarangalan bilang People of the Year. Isang mapag-arugang ina na siyang magiging liwanag ng Maynila. Ang magiging katuwang ni Yorme sa ating lungsod, ang number one sa hanay ng mga vice alkalde. Palakpakan po natin ang ating magiging Vice Mayor, Chi Atienza!
Magandang, magandang gabi, Barangay 3D! Masayang masaya po kaming makasama kayo ngayong gabi. Pero alam nyo, naniniwala po ako sa tadhana. Naniniwala ako na pag ibigay natin ang buhay natin sa Panginoon, Siya, I love you, <laughs> ang huhulma sa ating paglalakbay para handa tayo sa misyon natin sa buhay. Ako po si Chi Atienza, ang bunsong anak ng dating butihing Mayor Lito Atienza, direktora ng Kababaihan ng Maynila, at alam ko, ngayong gabi, nakatadhana na tumayo ako dito bilang Vice Alkalde ni Yorme Isko Moreno Domagoso!
Nay, tay, mga lolo't lola ko. Kailangan ko sila. Kung gusto nyo bumalik ang mabilis kumilos na gobyerno, kailangan ko sila. Because I cannot do it alone. I need them. I need you. We have to come together. Because together, we can make Manila great again. Magandang gabi. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming maraming salamat sa oras na pinagkaloob niyo sa amin. Sabay-sabay natin isigaw. Manila! God first. Thank you!
Dito, palakpakan po natin, maraming salamat po. Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza at ang buong Yorme's Choice ng Distrito 3, Congresswoman Apple Nieto, Councilor Bong Alvarez, Councilor Ronnie J. De La Cruz, Councilor Chris Tagle, Councilor Mocha Uson, and Councilor Dong Sardal. Happy Fiesta! Santa Cruz! Dito, mga batang Santa Cruz, maraming salamat po.